Kain tayo guys. Mga idol, kain tayo. Tanghalian. Mm, ito ulam ko. Ano yan, yung hipon. Um, nilagyan ng gulay. Sitaw at saka talong. Mm. Kanin. Kain tayo. Magkamay tayo kasi may shell yung ano natin. Ulam. Diba? Mm. Bihira lang to namin makain guys. Pag makaluwag-luwag. Kasi mahal to dito sa Maynila. Pero dito sa probinsya namin, mura lang yan. Ang presyo nito dito guys, ang presyo dun sa ng halaga ng nito, yung sugpo na, yung malaki. Yun na yung presyo dun sa amin. Ganun presyo sa amin, kaya sariwa. Dito, mahal na nga. Hindi na sariwa. Eh ngayon, hindi ako nakabakasyon. Ngayong taon na to. Diba? Hindi makakain ng sariwa. Maybe next year, pag may budget, baka makabakasyon.
Hindi makaipon-ipon. Tayo sana ako doon sa kapiraso kong lupa ng kahit kubo-kubo lang. Tuwing uwi ko doon, may matirahan ako. May matirahan naman. Siyempre, yung bunso namin yun ang tumira doon sa bahay ang nanay ng, ng magulang namin. Iba talaga yung may sarili natin, di ba? Kasi yung parte ko sa amin magkakapatid ng mana namin ng tatay ko, lupa. Sa akin lang doon ang walang tayo. Itong pag-vlog ko sa YouTube or sa Facebook, wala pa mang income. Kumbaga, marami pang kakainin na bigas. <laughs> Kaya, sige lang. Sige lang. Thank you guys. Good afternoon sa ating lahat mga idol. Bye.